Umahabol. Habol. <laughs> Ano pare, makakatakbo ka ba pare? <sighs> Jogging konti. Suko na agad. Whew. Ang sakit sa paa. Saan sila? Nandito. Andiyan ba tayo? Ay, ayos yan. Pupunta kami sa ano? Mag-mountain hike kami.
Kukunin ka?
Oo.
Isa pa. Kukunin ka natin sa akin dati. Okay.
Sa gubat. Games.
Hanap kami ng apple dito guys. Marami daw apple dito eh. Palengke pala meron. Sumisikat ang kunting araw. Ayan. Oo. <laughs> Lahat yata ng upuan, Sep, ah. <laughs> May ano ka, may experience ka na. <laughs>
Telepono. Tumatawag. Sagutin natin.
Wonder Pet. Oo, oh, oh. Pangatlong...
<laughs> No, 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 no.
Lahat na lang, Sep. Pangatlong station yun.
Diyan na lang yung mga parcel.
Parcel po sa kaya.
Ang laki naman ng titi na yun.
<laughs> We're going to the highest mountain. Aray!
Station number ano yan? Ay, exit, ano kami dyan?
Oh, ano, wala na?
Nahilo na. Ano dyan eh?
Oh, wala na, sumuko na si pare.
Kaya dyan.
Hindi na yung pangangapat. Ah, pare.
Kaya pa?
<laughs> Kaya ba?
Hindi ah, baka mawala ah.
Tatlong ahon na yung aming ano, inahonan na bundok, guys. Pagod na pagod na kami.
Pwede na!
Pang-apat na to. May palatandaan pala talaga yung puno, ano?
Oo, paputol.
Puputulin yan? <laughs> Puputol. Hindi, ano, tinan mo, may green, oh. Ay, oh. Ay.
Wala ba tayo makatao?
Hello. Wow. <laughs> See ya. Ayun, oh, may palatandaan kulay green.
Oo.
Eh, Ilongka. Pihino. Oo nga, no, picture tayo dito rin. Tayo. Andito kami sa ano, Circle, Italy. Sa Rome, Circle.
Malayo-layo pa tayo.
Oo. Nasa Athens po tayo, guys.
So I was brave. I'll be waking up in the morning, probably hating myself. And I'll be waking up feeling satisfied, but guilty as hell. Yeah. But baby, there you go again, there you go again, making me love you, making me love you. I stop using my head, let it all go.
Ano yan? Parang tiger na yan.
Nasa kasulok-sulukan na tayo ng gubat, guys.
Ang ganda.
Ang ganda, linaw. Ah, ano, ba't ang linaw dyan? Gumagala na guys ang mga Wonder Pets. Kasi pare, hindi pa pala nakasama din sa Wonder Pets.
May tumatawag.
Welcome to the board. <laughs>
Ang telepono, sagutin natin.
Uy, kita yung araw, sir. May kislap-kislap.
Dito yun?
SB.
Bowling, ganyan-ganyan.
Eh? Ilongka, Pihino.
Oh, picture eh.
Picture! Ito guys, yung ano, ilang daan to guys, oh, apat.
Tato,
Oh, tayo maligaw ah.
So, dito na yun.
Kaya ito pala tandaan mamaya, mababalik tayo ng damit pag naligaw. <laughs>
Alice in Wonderland.
Dito tayo guys sa ano, crossing kung tawagin guys, oh. Crossing. <laughs>
Tama ka na, EDSA.
May palatandaan tayo guys. Ayan. Pre, wala ba dito yung tikbalang?
Ay, grabe ka naman.
Ay, <laughs> natamaan ka ba pre? Siya naman. <laughs>
Oh no!
Siya ba yung guide natin? <laughs> Halo ko. Hindi na ibig sabihin.
Naloko na.
Sepa, hindi ibig sabihin ha.
Ay, oo, sige, sige.
<laughs> Ba't ka nag-react? Ano naman yun? <laughs>
Ano signal ako eh?
Daan na ng tubig to ah.
Gusto niyo bang pumunta sa ano?
Oh.
Pakubo eh.
Pakubo?
Tara.
May dalawang, okay, ah, may dalawang daan na naman guys.
Bakit?
Ha? Pakubo tayo?
Tara.
Oo, pakubo tayo. Tayo.
Go.
Mauna ang nakakarapat dapat.
Karapat dapat talaga. Pwede yung table ba to? Kainan?
Ano yan? Wala na kasi nila pinapakita.
Hindi ba kainan yan? Table? Hindi ba dito?
Ba yan? Dito tayo.
Hindi, silipin natin. Ah, hindi.
Bangin yan.
Bangin, bangin daw yan, bangin. Pero may daan. Every we can do it. I know it. We can do it. We are we go next? <laughs> On the highest mountain.
Baboy ramong nasa ano.
Oh, we have a ox in <laughs> ox. May baboy ka mo.
Baka mamaya, mas sinabi sa'yo, yari ka.
Grabe na ano dito.
Uy, may humiga oh. Grabe naman ang paghigaan nito.
Siguro daw sila dito.
Oo nga, no.
Baka dear.
Nag-ogi pala, ogi.
Ba, matindi naman ginulungan ng mga yan, pre.
Oh, so yan.
<laughs> Talagang gumulong.
Wala tayo sa exciting part.
Ay, pre, ano to, pagkain?
Inuuna lang ano.
Laso na, no?
Ay, ang ganda!
Wow, nandito na tayo, guys.
Hindi ka pa nakarating dito, Sep? Sep?
Nandito na tayo sa isa. Eh, ano ba yan? Nandito na tayo, guys, sa exciting part. Nandito na tayo sa exciting part, guys.
Pagbilang mo tatlo!
Wow,
Pagbilang ko ng tatlo! Hindi na kita gusto!
Excited din na Tayo, may nakatayo.
Kahit kaibigan lang kita.
Kalo. Wow, guys, andito na.
Kakalimutan na.
Guys, ito yung nakikita namin nasa baba pagka naglalaro kami basketball.
Crush pa rin kita.
So, doon kami naglalaro ng basketball. Guys.
Isa!
Ito yung nakikita namin, guys. Oh.
Dalawa!
Eh, wow, ang ganda. Aray, aray.
Picture mo ng mga putang ina niya.
<laughs>
Tatanong na si Nilo.
Picture mo na.
Aha. Doon guys, oh, yung aming bahay na yun. Doon, doon, doon.
Picture na daw.
Doon. Kita nyo ka? Ah, picture.
Hindi ko kita.
Di mo kami makita o di mo talaga makita?
Tayo, tayo, kasama.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I
Yun, pwede mag bonfire.
Let's go, let's go!
Tuwing gabi, pwede pala dito.
Tara, go! Saan tayo?
So, dinaanan lang natin guys to.
Wala akong signal eh. Hindi makapag-send.
Let's go, let's go. Ah,
Tara.
oo, sakto nga ang ano to eh. Dapat pala dinala ko yung aking pang-vlog na ano. Ganda sana.
Madulas lang masyado.
Hop. Kaya pala may bakod, delikado talaga guys. Oh. Ay.
Guys, Nakalimutan tayo. Para dati. Direct pala doon.
Eh, ayos pala yun dyan, pre, ano? Para sa, ano, pagre-relax, pre.
Hindi, relax ulit. Yan, may hahawak dito yung babae.
Halo.
Cut mo yan, cut mo yan.
<laughs> Oh, di. Pwede pa yata din dumaan eh.
Sige, daan ka dyan.
Di ba pwede? Ay.
Alin? Diyan ka dyan.
<laughs>
Huwag mong subukan. Hindi, magiging isang daan ang buhay mo dyan.
Ganda pala ng ano dito guys, oh. Tambayan pagka ikaw ay ano, broken hearted.
Ay, no.
Mm-hmm. <laughs> Pinaalala ko tuloy paring tayo.
Nagla-laptop lang siya. Oo, di ba nung umakyat tayo?
Aray ko.
Every vow you break, every smile you fake, every claim you stake, I'll be watching you. Every move you make, every step you take, I'll be watching you.
Bato. Ah, iba-iba daw ang kulay ng mga bato na nandito. Nandito ka raw, oh.
May meteor rock.
Sabi niya, oh.
Wala yan sa bato ng Pilipinas.
Huwag daw tatayo doon sa dulo.
Dito oh. Dito, ha?
Huwag daw tatayo.
Ayaw nga.
Para may parating na ano.
Di ba guys? Rose to kasi may tinik oh. Ayun oh.
Akala mong taas ang inakyatan eh.
Pero may bunga pala ang rose.
Galing.
Di ba rose to? May bunga ba ang rose? O di ba?
Ay, hindi, hindi.
Ayan.
Hindi yan. Rose siya pero hindi siya yung...
Ito ang rose.
Saan? Ay, ito ba? Isang to.
Hindi.
Hindi yan,
Ah, hindi ba?
Hindi yan.
rosa.
May tinik din eh. Prutas. Kala ko may bunga na yung prutas.
Pero ano yan, pang FHM?
Oo.
Ay, honey.
Kawawang iPhone.
Bakit? Puno na?
Hindi. Mukha niyo.
<laughs> Mukha nyo. Puro mukha na. <laughs> Kawawa ano mayari. Social lang hiking dito ah.
Social nga eh.
Semento yung dinadaanan. Pwede magpahinga. Ah, may daan pa rin pala doon. Ayun di.
Ano yan, trekking yan dyan? Pwede ka magbike dyan.
Oo nga no.
Pwesto, pwesto. Ready, 1, 2, 3, sing. Tara na.
Ano na nga ni. Maratilis, oh. Yung maliit na apple.
Parang pinagpapawisan na ako ah.
Wala ka ng lamig eh.
Kababa na tayo eh. Ay, ito na yon?
Yan ang shoes ko dulo.
Sa atin nakababa, no? Doon lang kami guys pumunta, oh.
Oo nga, ang bilis na natin eh.
<laughs> Nakababa agad kami.
Galing pa lang tayo sa kubo eh.
Oo, ay nakababa agad tayo, no? Siguro mga hotel to.
Hindi man ako napagod.
Di ba? Tara balik.
Uy, pare, bilisan mo. So, doon kami guys galing, oh. Yun, sa taas.
Dito tayo sa park, dadaan.
Sa baba yun, sa baba.
Sa baba.
Dito, sa baba. Ito? May meron naman dyan, dire-diretso dyan.
Sa may park.
Meron naman dyan daanan. Papunta doon? Hindi, dito na. Dito, meron dyan. Sa baba.
Yeah, apple guys, oh. Ang daming bunga ng apple. Oh, ang ganda.
Kasi sabi daw nila,
Maka-Converge na ulit tayo gawa ng or either sa Rossmann.
Sarap pumitas.
Sa Rossmann na lang, no?
Ano ba? Nagagamit ba ako?
Sarap ng apple.
Pag naputol na uli yung
Pag ano, punta ka
Dami,
EDSA, wala na yan.
dito.
dami bunga.
Huwag ka nga, malapit.
Pag Hungary Day, bukas ang parliament.
Ayan.
Kaya lang ang haba
Dami ng apple guys, oh.
Yung mga museum.
Sarap pumitas.
museum.